Ang Pyramids of Giza sa Egypt ay isa sa pinakamatanda at pinakakahangang-hangang istruktura na itinayo ng tao at ang tanging nananatili pa mula sa Seven Wonders of the Ancient World. Matatagpuan sa isang malawak na talampas sa kanluran ng Nile River, ang complex na ito ay binubuo ng tatlong pangunahing piramide, ang Great Pyramid of Khufu, ang Pyramid of Khafre, at ang Pyramid of Menkaure, kasama ang Sphinx at iba pang maliliit na libingan. Ang pinakainteresante rito ay ang pagiging misteryo ng pagkakagawa nito. Sa kabila ng kawalan ng modernong teknolohiya, paano naitayo ng mga sinaunang Egyptian ang napakalaking istrukturang ito gamit ang milyon-milyong bloke ng bato na ang bawat isa ay tumitimbang ng ilang tonelada at itinayo pa sa napakapresisong paraan? Ang Great Pyramid ni Khufu, na tumayo bilang pinakamataas na istruktura sa mundo sa loob ng mahigit tatlong apat na taon, ay isang testamento sa kanilang engineering ingenuity at paniniwala sa kabilang buhay. Ang mga piramide ay nagsilbing dakilang libingan para sa mga pharaoh na pinaniniwalaang magbibigay daan sa kanilang paglalakbay sa kabilang buhay. Sa pagbisita rito, mararamdaman mo ang lalim ng kasaysayan at ang kahanga-hangang galing ng sinaunang sibilisasyon na patuloy nagpapamangha sa sangkatauhan.